So what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamamay. Again, this is Mamay Love Advice and nandito ulit ako upang mag-share ng panibago na namang mga tips tungkol sa pag-ibig. Ngayong araw na to, mga kamamay, ang magiging topic natin is mga gestures o kilos ng isang babae na nakapagpapa-in love sa mga lalaki. Okay, so medyo interesting to, mga kamamay. So sana makapag-subscribe kayo dito sa ating channel by clicking the join button, subscribe button, and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na po pwede kong i-share sa inyo, mga kamamay. So huwag na natin masyadong patagalin, mga kamamay. Ano ba yung ilang mga tips na share ko sa inyo? Siyempre, yung mga babae natin dyang subscriber, excited na kung ano ba yung mga kilos na gusto nilang gawin or dapat nilang gawin upang ma-inlove ang isang lalaki. So number one, smile. So ngumiti lang kayo. Kung kayo man is may mga kaibigan, kung kayo man is may bagong kakilala, kung kayo is may gustong i-entertain, so bigyan nyo lang siya ng isang magandang ngiti. Okay? So, sa ngiting ito, mga kamamay, dito nagsisimula ang isang magandang simula upang kayo is magkakilala. So, kapag ka ipinapakita mo kasi sa isang tao, sa isang lalaki, na ikaw is palangiti, isang masayahing tao ka, madali kang lapitan, madali kang i-approach. Hindi nakakadalawang isip na magsalita o makipag-conversate sa iyo o magkaroon ng conversation sa iyo kasi nga alam nila o alam ng mga lalaki na hindi ka suplada, na maayos ka, na madali kang i-approach. Kaya maganda dito, mga kamamay, ngumiti po kayo. So kapag kayo is ngumiti sa ibang tao, sa ibang lalaki, nagbibigay ito ng galak. Ika nga eh, kapag nginitian ka ng isang babae, ibig sabihin, gusto ka niyang papasukin sa kanyang buhay. Ibig sabihin, gusto ka niyang maging kaibigan. Yan yung aking number one tips, mga kamamay. So, magbigay lang kayo ng isang magandang ngiti sa inyong tao na gustong i-entertain. At paglipas ng araw, paglipas ng buwan na palagi nyo silang nginingitian, isang araw darating na lang, lalapit yan sa inyo, makikipag-usap, at dyan na magsisimula ang magandang pakikitungo nila sa inyo. Okay? So, number two, show that you care. Okay? So, ipakita mo lang lagi na meron kang concern sa ibang tao o sa isang lalaki o sa inyong asawa o kung sa inyong partner. Ipakita nyo lang na kayo is may concern. Show that you care, na nag-aalala kayo, na meron kayong concern, malasakit sa kanila. So, sa ganitong klase ng feeling, pag na-feel ng isang lalaki na may concern sa inyo ang isang babae, na-feel nila na mahalaga Yung isang lalaki, okay, na mahalaga yung isang lalaki sa babaeng ito. Ibig sabihin, nakakapagbigay ito ng satisfying feeling sa aming mga lalaki kapag ka nakikita namin na kayo is may malasakit din sa amin. Ibig sabihin, kung nakikita namin na kayo is nag-aalala para sa amin, so nakaka-inlove yon para sa amin. Kaya mga girls, kung gusto nyo na ma-inlove o kung gusto nyo na mas lumapit yung ugnayan ninyo sa isa't isa ng isang lalaki o ng isang lalaki o ng isang kung sino man, show that you care to them. Okay? So number 3, yakap. Alright? So ang pagyakap po is pwede rin nating ibigay sa ibang tao. Okay? Pwede sa ating mga kaibigan, sa ating kilalang lalaki na gustong i-entertain, sa ating asawa, sa ating partner, sa ating boyfriend. So po pwede yan mga kamamay. So kapag ka kasi niyakap nyo ang isang tao, ibig sabihin, nandyan lang kayo para sa kanila. Okay? Whatever happens, nandito lang kayo para sa kanila. Kapag ka na-feel din nila na ganyan yung pakikitungo mo sa kanya, niyayakap mo and pinapakita mo na nandiyan ka lang para sa kanya, so nandoon yung feeling niya na talagang malapit na siyang ma-inlove sa inyo. Kasi kahit anong mangyari, gumuho man ang mundo, kung anong mang pangyayari ang mangyari sa buhay niya, nandoon pa rin yung pag-aalala mo, nandoon pa rin yung yakap mo na andito ka lang para sa kanya kahit ano pa ang mangyari. Kaya ugaliin nyo na yakapin nyo yung isang tao na gusto ninyo, yung isang tao na mahalaga sa inyo. And I'm really sure, mga kamamay, malapit na malapit na magkagusto yan sa inyo. Okay? So, possible yung lalaki na yan is mahumaling sa inyo or ma-in love sa inyo. Number 4, give time. Okay? So, isa din tong sign na pagpapakita ng pagmamahal. Kapag ka nagbibigay kasi kayo ng oras sa ibang tao, sa ibang lalaki, okay? Especially kahit nasa LDR kayo eh. For example, meron kang naging kaibigan na malayo and gusto mo na ma-in love siya sa'yo, so lagi mo lang siyang i-chat, lagi mo lang siyang i-update, i-message. So sa araw-araw masasanay yan, hahanap-hanapin ka na niyan, and darating yung panahon na mai-in love yan sa'yo. Yan yung mga simpleng gesture na kailangan nyo lamang gawin, okay, para ma-in love sa inyo ang isang lalaki. So give time to those persons na gusto nyo na ma-in love sa inyo.
5. Ito naman is para sa mga may kinikilala, sa may mga asawa, sa may mga jowa. Okay? So, holding hands. Okay? Ito man is hindi palaging ginagawa ng mga lalaki. So, wag nyo nang intayin mga girls. Kayo na yung mag-first move na hawakan yung kanilang mga kamay. Alam ko medyo awkward to sa mga lalaki kasi nga medyo mahiyain sila, hindi sila showy. Pero once na hinawakan nyo yung kamay nila, okay, hinawakan nyo yung kamay nila especially when it in public. So, seryoso man ang itsura nila pero sa loob-loob nila mga kamamay, masaya yung mga yan. Okay? So, slightly titigil ang mundo at mafe-feel niya yung pag-ibig, mafe-feel niya yung saya, yung pag-ibig mafe-feel niya. Kaya mahalaga na hawakan niyo yung kamay nila kung kayo man is merong ini-entertain, kung kayo man is merong asawa, may mga jowa, don't be shy na hawakan yung kanilang mga kamay in public to show your love to them. And syempre kapag ka hinawakan nyo nga na ganon, titigil ang mundo, titigil ng bahagya at mafe-feel nila na nai-in love na sila sa inyo. Number 6. So last, number 6, purihin mo siya. Alright? So napakalaking factor nito mga kamamay, mga girls. Kapag ka lagi nyo silang pinupuri every time na may achievement sila na makukuha sa kanilang buhay. Kung meron mang promotion sa trabaho, kung meron man siyang nagawang maganda, lagi nyo silang purihin. Even in a small things or big things, purihin nyo sila. Napakalaking bagay nito pagdating sa kanilang, excuse me, sa kanilang sarili. Once na palagi na-appreciate ninyo yung kanyang mga ginagawa, kapag ka nakikita nyo palagi yung kanyang mabubuting nagagawa, so mapapalapit po yung loob nila sa inyo. Okay? So hindi magtatagal, mai-in love yan sa inyo. Hindi magtatagal, hahanapin lagi kayo niyan. Hindi magtatagal, kayo lagi yung kailangan nila. Kaya don't be shy, ni-appreciate nyo lagi yung kanilang mga achievements na nakukuha sa kanilang buhay-buhay. Alright? So ilan lang yan mga kamamay sa aking mga tips upang okay, ma-in love sa inyo ang isang lalaki. Mga simpleng gestures, gawain lang yan na po pwede nyong i-apply at makikita nyo ang feedback nito, okay, sa inyo, okay, pagdating ng araw. Alright? So mga kamamay, kung gusto nyo yung ganitong klase ng video, mga love advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and tips na pwede kong i-share dito. Hanggang sa muli mga kamamay, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.